Morning mga idol, ito ngayon may gagawin ulit tayong headlight. Ayan, passing lang siya meron, no? Pero pag in-headlight mo siya, wala. Ayan, passing meron. Kaya ang problema nito, kakalasin natin tong kanyang pinaka-switch. Nandito problema nito sa switch. Ayan. Ayan, ang kakalasin natin. Dito sa switch siya. Sa pinaka micro switch ang problema. Ayan mga idol, ang kanyang switch. Ayan. Switch din ang problema. Subukan natin kung marirepair pa. Ayan mga idol, kung makikita nyo, ayan, sunog yung kanyang pinakakuan. Ito. Sunog. Oh. Yung isang terminal niya sunog. Kaya ito ang bubuksan natin. Ayan mga idol, sunog. Oh. Sunog ang kanyang roller. Ayan, sunog. Ayan. Ayan mga idol, napagana natin siya. Ayan, napagana natin yung yan yung high niya. Ito yung low. Yan yung high. Napagana natin yung switch. Kahit nasunog siya, na-repair natin siya mga idol. Kaya ngayon, lalagyan natin siya ng relay para hindi siya nag-iinit, hindi siya nasusunog. Para kung sakaling magkaroon ng problema, yung relay lang magkakaproblema, hindi dito sa switch. Kasi pagka diretso sa switch ang init ng ilaw, magkakataon talaga na masusunog talaga yung switch. Yan lang po mga idol, kakabitan lang natin ito mga ano, kakabitan lang po natin ito ng pinaka relay. Kakabitan natin dalawang relay para hindi persado yung switch. Kaya mga idol, gumagana na ating headlight. Ayan. Yan ang low niya. Yan ang high. Ayan, gumagana na. Tapos na ang ating ginawang headlight switch na ni-repair. Okay na siya mga idol. Ayan. Ito yung kinabit nating relay dyan. Ayan. Tapos ito yung na-repair nating switch ng headlight. Kaya gumagana na siya ngayon. Kaya lang po mga idol. Maraming maraming salamat.